Ayan guys, oh. Ito yung sasakyan namin. Ayan. Sobrang lamig. Nag-yelo na po yung aming windshield. Ayan oh. Ayan. Yelo po yan guys, hindi tubig yan oh. Yelo. Ayan oh. Alam mo yung nabasag. Ayan oh. Ay. Oh. Buhusan ng tubig. Hindi matatanggal yan. Ayan oh, nag-yelo. Ayan, wala na. Ito oh, nabuhusan ng tubig yun. Nawala na yung yelo. Ayan. Ayan guys, oh. Bagong umaga, nag-yelo na naman yung sasakyan guys, oh. Ayan. Nag-yelo na naman uli. Dito sa disyerto guys, oh. Nag-yelo ulit ang ating windshield. Ayan guys, oh. Nag-yelo ang windshield ng ating sasakyan. Ayan, oh. Yelong yelo po guys, oh. Sa sobrang lamig. Ayan guys, oh. Puro yelo yan, oh. Purong-purong yelo. Sobrang tindi ng lamig. <coughs> Po guys, oh. Puro-puro yelo, oh. Ayan. Ayan na guys, oh. Nag-yelo po yung windshield na sasakyan namin, oh. Oh, kapal, oh.
Ayun oh.
Ano mo makikita kalsada dito? Sa kapal ng yelo.
Yelo.
Oh, kaya po yung sasakyan namin guys, oh. Oh. Nag-yelo talaga, oh. Ano? Ano na, ano kung makikita yung kalsada dito sa kapal?
Oh, yelo. Oh.
Oh, yelo talaga yan guys, oh. Oh. Kapal ng yelo sa windshield guys, oh. Ah. Kapal, oh.
Ayan, yelong yellow. Ay, paano natin makita kalsada dito? Ayan po yung naipon na yelo sa windshield.